Sa dami ng paboritong laruan ng bata, gustong gusto ng bata ang itlog. Ang saya na bata sa paglalaro ng itlog, mula sa paggising sa umaga hanggang sa pagtulog sa gabi, ay higit kaysa sa anumang ibang laruan. Gayunman, isang araw, nabasag ang itlog. Matapos mabasag ang itlog, lumitaw ang isang matingkad na dilaw na sisiyo. Ang bata ay nagsimulang umiyak ng napakalakas sa harap ng kanyang ina. Pinakalma siya ng kanyang ina. Bakit ka umiyak? Inay, nabasag ang paborito kong itlog. Tumuon lang ang bata sa basag na itlog. Hindi niya sinasaalang-alang ang posibilidad na mapisa mula rito ang isang sisiyo. Sa ibang salita, para makamit natin ang kaligtasan na makapasok sa walang hanggang kaharian ng langit, minsan, hinahayaan tayo ng Diyos na makaranas ng kirot at mga kakulangan sa lupang ito. At tayong lahat ay may mga bagay kung saan tayo nagkukulang ng hindi natin namamalayan. Hindi tayo dapat maging gaya ng bata na iniiyakan ng nabasag na itlog. Hindi nauunawaan na dinisenyo ng Diyos ang lahat ng bagay ng may layunin. Sa ating buhay, hindi may may mga bahagi na nasisira dito at doon. Gayunman, ang mahalaga ay kung ano ang matatamo natin sa pamamagitan ng kung ano ang nasira. Sa pamamagitan ng iba't ibang mga bagay na nasira sa lupang ito, matatamo natin ang kaharian ng langit.